Ang ating mga kapulisan o pulis sa barangay ay dumalo sa naganap na Barangay Assembly Meeting sa ilang barangay sa bayan ng Mogpog. Layunin nito na mapalalim ang koordinasyon ng P N P at mga opisyal ng barangay at maipaabot ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa peace and order programs ng pamahalaan. Ipinaliwanag din po ng ating mga pulis ang mga isyo tulad ng crime prevention, anti-illegal drugs campaign at mga kahalagahan ng community participation sa pagpapanatili ng kapayapaan. Ang pagdalo ng P S B sa ganitong pagpupulong ay nagpapakita ng malasakit at aktibong pakikipag-ugnayan sa mga mamamayan upang mapalakas ang tiwala at kooperasyon sa pagitan ng pulis at komunidad. Talagang napakahalaga na ang pulis ay nararamdaman sa komunidad hindi lang bilang tagapagpatupad ng batas kundi bilang kasangga sa pag-unlad at kaayusan ng bayan.
Yes, partner, tama ka dyan. At ah, hindi lamang yan ang nais nating ipabatid sa ating mga kababayang Mogpogenyo. Ah, ito rin po ano, kamakailan lamang ang bayan ng Mogpog ay naideklara bilang isang bayan na may stable internal peace and security. Ito ay tumutukoy sa kalagayang may kaayusan, katahimikan at kaligtasan sa loob ng bansa o bayan, kung saan naipapatupad ang ah, ng maayos ang batas at nananatiling payapa at ligtas ang mga mamamayan laban sa anumang banta ng karahasan o kaguluhan.
Ayan, congratulations Mogpog sa pangunguna po yan ng ating butihing Mayor, Honorable Senen M. Lebelo Junior Sir. And keep up the good, good work, Mogpog M P S. Maraming salamat sa ating mga masisipag na personnel. Batid namin ang pagod, sakripisyo at dedikasyon nyo sa ating sinumpaan tungkulin.